Nabisto ang isang pagawaan umano ng pekeng sigarilyo sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Bukod sa peke, may halo rin daw formalin na nakakalason ang mga produkto. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Dala ang mission order, niraid ng mga otoridad ang umano'y pagawaan ng mga pekeng sigarilyo sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Tumambad ang mga makina na ginagamit sa paggawa ng sigarilyo, pati na rin ang mga tobacco na nakaimbak lamang sa sahig. Inaresto ang mga Chinese national na naabutan sa lugar. Hindi naman naabutan ang umano'y big boss ng pagawaan.
Yung sa sa Taiwan. Taiwan. Ah, kasi ah, kasi pa- pa- pare-pare pa siya.
Aabot sa higit tatlong daang libong pakete ng mga peke at hindi rehistradong sigarilyo ang nasabat ng mga otoridad. Duda rin ng N B I na tobacco ang ginagamit sa ilang sigarilyo.
Supposedly tobacco. Pero parang uh, ano eh, uh, parang pinagkataman lang ng kahoy na ano, ay talagang napakadelikado nito. Kung yung tobacco, delikado sa katawan, eh di lalo na ito. At pine-preserve nila using uh, uh, met, ano, formalin. O, so nahihigo pa rin yun.
Malaki rin daw ang nalulugi sa pamahalaan dahil sa iligal na paggawaan ng mga sigarilyo.
Ang uh, industriya ng uh, sigarilyo, no, bilyong-bilyong piso ang nawawalang koleksyon sa buwis niyan. Mga nasa mahigit six hundred million ang uh, tax liabilities na initial assessment na ginawa natin dito.
Nabisto ring walang business permit at hindi rehistrado sa B I R ang niraid na pagawaan. Sasampahan ng patong-patong na kaso ang mga nahuling Chinese. Inaalam na kung may kaukulang dokumento sila para manatili sa bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.